Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang atin pong petsa para po ngayong October twenty-seven. At sa lahat po natin mga subscribers dyan, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayan, umpisa natin ang ating sumada. Dito po tayo sa October, ayan, ten pa rin po tayo dito. twenty-seven sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan. October twenty-seven, twenty twenty-four. Simplify lang po muna natin sila. one plus zero is one. two plus seven is nine. Uh, two plus four is six. Ayan. Uh, dito rin po sa bandang gitna. one plus nine is ten. At nine plus six is fifteen. Ganun din po sa bandang baba. ten plus fifteen is twenty-five. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron tayong twenty-five. At yung kapares yung numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine lang po natin yung tatlong numero natin dito. one plus nine plus six is sixteen. Ayan. Meron po tayo dyan, sixteen para sa ating kapares na numero. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwede, pwede na rin po natin yung matayaan. sixteen twenty-five o kaya naman ay twenty-five sixteen. Ayan mga idol, pwede, pwede na po yan. At sa ating, dahil po digits po yung mga numero natin, sixteen at twenty-five, simplify muna natin yan bago natin sila isumada. Dito po sa sixteen, one plus six is seven. At dito sa twenty-five, two plus five is seven. Same lang po sila ng sumada, kaya isang numero lang po yung nakuha natin dito. Ito lang pong seven. At yan lang din po yung isusumada natin ngayon. Pasensya na po sa ingay po sa labas dahil may mga gumagawa po sa mga kapitbahay po natin. At isusumada natin ng seven, kunin mo natin ng sixteen or twenty-five. Kahit alin po dito sa dalawang mauna ay okay lang po. Ayan, unahin natin ng sixteen. Ayan. sixteen, sumada sixteen, one plus six is seven. At itong twenty-five, sumada twenty-five, two plus five is seven. At pwede rin dyan ang thirty-four, sumada thirty-four, three plus four is seven. Ayan mga idol, meron tayong apat na numero dyan na pwede po natin pagpilian. Rumble lang po natin sila. Ayan, meron tayong seven, sixteen, twenty-five, at thirty-four. Ayan, rumble pa rin po natin yan at pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At sa atin pong sample, kinuha natin dyan ang twenty-five, twenty-five at seven.
Then sixteen, sixteen and thirty-four. Then twenty-five, twenty-five and sixteen. Ayan mga idol, yan po yung mga nakuha po nating mga sample, mga kombinasyon sa ating pong sumada ngayon pong October twenty-seven. Ayan, meron tayong twenty-five siyete, sixteen thirty-four at twenty-five sixteen. Ayan, pwede rin po natin matayan yung mga sample na yan kung nagustuhan niyo po sila. Pwede rin po tayong kumuha pa o magdagdag kung may mga nagugustuhan pa po tayong mga kombinasyon dyan. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong October twenty-seven, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.